Hello guys, tara samahan niyo ako maglakad-lakad dito sa paligid. Ang ganda ng paligid. Nagtataas ang puno. Berdeng-berde at makikita mo may mga nakasabit na bola. Pero mga ilaw yan, iba't ibang kulay. Pag sa gabi maganda tingnan. Napakasarap maglakad-lakad. Mahangin. Sariwang hangin talaga ang malalanghap mo. Ang ganda. Ang ganda nito. Ang ganda, nakakatuwa. Alam nyo ba guys, ito ay tabing kalsada, nasa main highway siya. Pero makikita mo, ang ganda, malinis, puro malalaking puno. Tsaka talagang meron, nilagyan nila ng pathway. Siguro hanggang dun yan sa dulo. Ayan, nakikita nyo, nagtataas ang mga puno. Tsaka parang tingin mo nakakatakot, di ba? Pero hindi kasi meron siyang pathway at saka ang linis niya. Kaya talagang sariwang hangin ang malalanghap mo. Kaya yung mga, siguro may mga sasakyan na nasisira, diyan nakakapagpahinga na walang pangamba, walang kinatatakutan, kahit masukal na lugar. Ayan. O yun nga, dito nga yan sa dulo. Hanggang dito pala sa dulo yung pathway na ginawa. Tapos may mga ilaw din. May mga bagong tanim pang puno. Ang ganda. Eto at may makikita tayong ilog dito. Malaki din ilog. Ayan yung nasa paligid niya. Tahimik. At ang linis niya. Walang kadumi-dumi yung ilog.
Parang hindi siya ilog. Parang lake na. Ayan yung paligid niya. Eto makikita natin lahat ng puno ay nababalutan ng kulay asul na tela. Yan ay mga bagong tanim na galing sa bundok at inilipat dito. Kaya bagong-bago pa, tingnan niyo may tukod pa siya. Lahat ng puno na makikita mo ay mga nababalutan ng blue. Bagong lipat yung mga yan. At ito pa bulaklak. Bagong lipat din to. Ayan, ang ganda, kulay pula. Ang cute. Kahit sa sanga may bulaklak. Okay guys, bye-bye. Thanks for watching guys.